Ang pangalan ko po, Robin po. Nung una po, nanguha po ako ng bakal. Pag may kita na po ako, ano po ay, binibigay ko po sa mama ko. Pero ngayon po, dito na po ako nagtutour guide at mas malakas po ang kita ko rito kaya araw-araw po ako nandito.
Hey, what's up mga ka-okay? Nandito po ako ngayon. Sama ko yung mga batang ano, eto po yung mga, anong tawag sa inyo? Anong gina, anong, yan, mga tourist guide sila.
Mga tourist guide po. Tourist guide.
So, anong ginagawa nyo?
Nagpipicture po.
Nagpipicture po.
Sino pinipicturean nyo?
Turista po.
Turista po.
Tapos, um, tapos bal
Tinutur po namin sa, sila sa krus saka po dun sa estatwa.
ah, dito, pupunta-punta kayo kung saan-saan lugar dito. Tinutur nyo sila.
Opo.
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 Ah, magkano bayad?
Sila na po ang bahala.
Sila na pong bahala.
Sila na bahala? Okay, sige, doon tayo, doon tayo.
Opo.
Usap tayo doon. Magkano kinikita nyo kapag nag-ano kayo, nag-picture?
Pag minsan po,
Magminsan po, isang daan lang.
O, si, si Tricia, ikaw ron sa camera natin. O, yan.
pag minsan po, ako po nakaka three hundred isang araw saka five hundred po minsan.
Pag minsan,
Talaga? Galing mo naman. O, ikaw. Si Ren.
four hundred po.
Magkano?
four hundred po. Pag sa minsan din po. So, nakaka...
Harap ka doon sa camera natin.
Minsan po, three hundred din po.
Ah, magkano eh, si Robin Padilla. O, kaway ka sa camera natin.
Noon po.
Kaway ka, Robin.
Hello po.
Shout out sa mama mo. Mama mo. Asi mama mo.
Yung mama ko po nandun. Nung yung mama ko po noon, nagkaroon po siya ng sakit. Isang araw.
Ah, okay. So, magkano pinakamalaki mong kinita?
Isa. Noon po, nakadalawa libo po ako nung tinur ko.
Sa isang?
Araw lang.
Isang araw, two thousand? Wow, galing mo naman.
Ano po kasi ay? Hmm, madiskarte po ako ay.
Wow, ang galing naman, madiskarte.
Wow. Nabobola po yan, sir.
Magaling. Halika, eto, eto, papakilala natin muna to si ano. Si Robin. Sabi niya naka two thousand daw siya sa pag uh, tour guide, tour guide dito, tsaka pagpipicture. Kasi madiskarte daw. <laughs> Sabi mo nga.
Ano po sabihin ko, sir?
<laughs> Sabi mo, paano ka kumita ng two thousand? Sige.
Ano po, di ba po, kunyari, sir? Ano po, alokan ko po muna sila ng picture. Tapos, sabi ko po sa kanila, ma'am, picture ko po kayo, mapanorama po.
Tingin ka ron.
Yun, pag, pag, sinat, pag na-picture mo na po sila, tapos ituturo ko po rin sila Cruz, tapos, ituturo ko po ulit sila sa may Ridge. Yun po.
Uh, magkano binibigay sa'yo?
Pag minsan po, seven hundred din po. Pag minsan po, three hundred, two hundred.
Bolak eh. Bolak eh, oh. Galing mo naman.
Sir,
O sige, si ano naman. Ikaw, nagtutour guide ka rin. Si, uh, si, si,
na
Hoy, dito ka na magkasulo.
anong pangalan mo?
Angel po.
Angel, nag, nag-ano ka rin? Nag, nag, nag-picture ka rin?
Minsan lang din po.
Magkano pinakamalaki mong kinita?
Um, three hundred pa lang po.
Ngayon pa lang po kasi ako nag-umpisa po.
Ikaw, magkano pinakamalaki mong kinita?
Minsan po pag Sabado Linggo, minsan po nakaka one thousand five hundred. Minsan po two hundred.
Wow, laki naman. Maraming tao.
Pag Sabado at Linggo lang po. Minsan po pinipicturean ko lang, tinuturo ko lang din po sa ako sa isa po.
Ah, ikaw?
one thousand lang po. Kalakihan ko po. Tsaka po yung picture po ako six hundred po binigay.
six hundred? Laki ah. Okay. So ngayon, ang tanong, anong ginagawa nyo dun sa ano, dun sa kinita nyo?
Iniipon po. Iniipon po.
Iniipon po.
O sige, isa-isa. Si uh, Trisha, anong ginagawa mo sa kinikita mo?
Iniipon po para po pagpasukan na po may pambiling gamit.
Wow, ang galing mo naman, pambiling gamit. Ikaw, anong ginagawa mo sa na, sa pera mo?
Iniipon ko po pag, pag, pag wala pong pera, pinabibili ko lang po ng bigas.
Pag, ay, iniipon mo, tapos pag wala kayong bigas?
Opo.
Pinambibili ng bigas? Galing mo naman.
Renata.
Ah, uh, ikaw, anong ginagawa mo sa kita mo?
Binibigay ko po kay Papa po. Nabili din po ng ulam at bigas din po.
Ulam at bigas. May trabaho pa?
Opo.
Ah.
Sumasakit po.
Ha?
Masakit po.
Ano?
Di ba po nagaling?
Ah, may sakit?
Opo.
Ah, okay. Ikaw, anong ginagawa mo sa pera?
Binibigay ko po sa nanay ko po. Tapos, yung mga natitira po, binibigay ko po sa may nagtitinda po ng halo-halo, pinapatago ko sa kanya.
Oh,
Para pag wala po akong kita, kinukuha ko po, tapos binibigay ko po sa mama ko.
nag-iipon ka ron?
Opo.
Galing mo naman, may bangko ka pala.
Wala pong trabaho yung kuya ko, ano po, namamana na lang po siya.
Anong pinapana? Tao?
Yung mga ano po, isda.
Ay, isda. Okay.
Si sir naman eh.
<laughs> Si Sir, ikaw, anong ginagawa sa...
Iniipon ko po yung pera ko pambili po ng papel lapis saka para, pagka ano po, binibili ko po ng
Pap... Ayan, bibili ng, ng ano. Kanino ka ba nakatira?
sa tita ko lang.
Ah, okay.
Yung mama ko po.
Ah, doon sa mga sa inyo. Ah, o anong, tuwing anong araw kayo nag-ano? Anong tawag? Tour guide?
Pag ano po, pag may
Opo.
Tour guide at saka photographer?
ano po, sir, sir, pagka wala po kami pasok, nandito lang po kami, pero po pag may pasok kami, Sabado at Linggo na lang po.
Opo. Yun nga po, sir.
Okay. So, galing ah. Um, pero anong mga pangarap nyo?
Ako po, sundalo.
Ako po, guro.
Ang pangarap mo ay maging?
Ako po, guro.
Sundalo.
Wow, galing. Ikaw? Teacher. Ah, pangarap ni Abigail ay maging teacher. Ikaw?
Guro rin.
Teacher, ikaw?
Sun ay, pulis po.
Police? Bakit?
Kasi, kasi po para po manghuli ng masamang tao.
Oo, oh, talaga. So, ikaw, anong pangarap mo?
Sundalo po, sir.
Sundalo. Wow. Si Renata, anong, anong?
Doktor po.
Wow, doktor. Nakakatuwa po na makipag-usap dito sa mga batang to na merong ano, uh, maliliit pa sila, bata pa, pero meron pong diskarte.
Halika rito, vlogger.
Sila po ay nakatira dito sa Baler, tama?
Opo.
And then, pag wala pong pasok, nandito sila sa Ermita Hills at sila ay nagtutour guide At nagpipicture sa mga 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 grupo na nagpupunta rito para kumita ng pera.
Turista po.
At nakakatuwa po dahil sila po sa bata pang edad ay nakakatulong sa kanilang mga magulang. Tama ba?
Opo.
Very good. Kagaya ni Robin, nagpapaipon, di ba? Ang galing. Nakakatuwa po na itong mga batang ito ay uh, meron ng sariling diskarte kahit maliliit pa, and we hope na sila po in the future ay magiging successful kasi bata pa lang sila, marunong na silang uh, dumiskarte paano mabuhay. Asabi, kaway tayo. Hello po, subscribe Coach Manny.
Hello. Bye po. Hello po. Bye-bye. Uwi na po kami.
Bye-bye. <laughs>